Ha-harvest daw ng papaya. Yes, that one. No. Yes. Hold and twist. You can or no?
I can. Wait.
Naglinis ako dito sa harap ng bahay. Be careful. Oh, very good. Come here. Ngayon, si Aidan, nagdaan-daan. Oh, ang dumi na naman. Wow! May bago na naman tayong papaya. May isa pa doon. May papaya na naman tayo. O, di ba? Hinog na rin pala to eh, oh. Akala ko hindi pa to hinog. Hinog na rin pala siya. Pareho pala nung isa. Hi guys! Magagarden tayo. Ako ay nagsusuot ng gloves at nakabota. Kasi i-transfer ko nga yung aking mga watermelon. Baka sakaling mabuhay sila. Meron ako dito. May mga tumubo na naman na ano. Magagarden ako saglit. Habang si Tonton ay nasa galaan. Abay, mabigat. Ako, pag narinig ako ni Asher na nagagarden dito, mangingialam na naman yun. Kung saan-saan na naman naapak, may mga tanim dito. Ay, aba, masakit sa likod. Abay, masakit pa.
Now I need to go. I need to go, yeah.
So, ayun guys, umalis si Asis. Kaya nakita nyo naman, alis daw siya at may tawag. Kaya tinigil ko yung paggagarden ko, oh. Itsura nung isa, oh. Kasi eto yun sila. Kaya ako gumawa doon. Tingnan nyo, oh. Watermelon, watermelon, watermelon. Yan yung itra-transfer natin. Yung mga iba napak-apakan. Meron dito eh. Kaya, yan yung ita-transfer natin doon. Kaya tayo gagawa ng garden sa gilid. Malay natin, di ba, tumubo. Kasi dati nung, ayan, dati nung nag-transfer-transfer kasi ako dati, tumubo naman siya. Kaya, try na. Ay, ano, tomater. Meron tayo dito tomater, oh. Yan, yan yung itra-transfer natin. Ay, naku. Nakababa na. Dirty! Dirty! So, mag-cut tayo ng watermelon. Pameriendahin ko nga muna yung boss ko. Busy-busy. Manood ng TV. Hayaan ko muna siyang manood ng TV habang bakasyon.
Kasi pag nag-grade 1, ayan, wala na. Come! Yung buto nito, ibubudbud ko din doon sa ginarden natin. Para malay natin tumubo. Magkusa siyang tumubo dyan. Ton! Naku, nasa laundry si Tonton. Ang ganda ng watermelon. Anong month bang watermelon? June, no? June. Yung sa tag-ulan niya. Tikman nga natin. Ton, come here. Ganda na ng tayo ko dyan. Sarap, guys. Tamis. Ton, oh. Para kay Tonton din. Ah, ah. No? You don't like? Ay, meron pa. May laman pang bibig. May laman pang bibig niya. Maitim ang buto nito. Sana tumubo to. Ano siya? Magulang siya. Itim na itim yung buto niya. Oh? So, ayan. Ito yung ating buto. Tingnan nyo. Itim na itim, no? Sana madaling tumubo to. So, ito yung ginawa nating garden. Magbubudbud tayo dito. Dapat lilinisan ko muna eh. Gising kasi si Tonton. Ah. O di kaya dito. Dito na lang. Ibubudbud ko dito. Patutubuin muna natin. Tapos pag tumubo na siya, saka natin itra-transfer. Dito na lang muna. Ayan. Kasi eto, kailangan ko pa tong linisan bago ko i-transfer yung ano, yung tawag doon, yung watermelon doon. Tama, kasi kailangan hiwa-hiwalay. 1, 2, 3, 4, 5. O, lima. Limang watermelon ang maitatanim natin dito. Ayan guys, nalinis ko na at ngayon ay magtatanim na ako. Ta-transfer ko.
Ah, chef?
Mommy, so many worms in here. Follow me. I'll eat it.
You take the second, yes.